Ito po kami ngayon sa
Barangay ah, Salhag, Rosario.
Barangay Salhag, Rosario, Northern Samar. Sa Luyo, ang balay. Lalakon la.
Ludob di daw.
Ah, tinatagpian mo to. Kasi idudubli mo dito sa kubo mo.
Grade three lang po ako.
Pareho lang tayo, nanay. Ito, oh, mayroon tong limang kilong bigas at saka mga grocery, may kape, may mga, may mga dilata.
Ano naman? Ano igaganti ko sir, ano man?
Wala ka pong dapat iganti. Bigyan kita ng uh, kunting panggastos mo para kahit paano mayroon ka pambili ng ulam.
Bumalik
Ah, kikis daw siya.
Siya ay masiyahing tao, mabait na Pilipino. Lagi kang tutulungan pag gumuho man ang mundo. Siya ay si Joey the Great, hindi ka pagpapalit. Handang tumulong at walang ini.
Ay, what's up? Maupay nga aga mga kasangkayan, and then uh, Tagalogin natin. Good morning po sa lahat mga kalingap, mga kapartners. Kasama ko si si John Lake.
Janlet po.
Yan ang nangangarap na mag-vlog. Nandito po kami ngayon sa
Barangay ah, Salhag, Rosario.
Barangay Salhag, Rosario, Northern Samar, para hanapin yung isang Sinay, Sinay Clara na nagtrending daw na na-vlog ni Boy Tarat.
Si Nay Clara po, Fornias. Boy Tarap.
Uh, samahan niyo po ako mga kalingap, mga kapartners, sa paghahanap kay Nanay Clara. Let's go. Po mga kalingap. Paakyat. Magtanong tayo dito. Oh, pay. Ay, may ginanap lang kami. Sino?
Si Kuan po, Nay Clara.
Sinay, Sinay Clara.
Fornias.
Sa Luyo ang balay. Lalakon la?
Oo. Ika na, sabi sa ito hindi ang balay ho.
Oo. Pa paakyat. Okay, salamat po ha. Katulad. Nanay, patingin muna ha. Salamat. At tara, samahan natin. Dito raw kasi, uh, iniwan natin yung service kasi paakyat daw po dito sa bukid yung kanyang tirahan. Hanapin na lang doon namin po dito. Po sa makitid na daanan. Puntahan natin.
Pag abot mo sa Duro, hanap sa Origbo ko nga balay na.
Oo. Oh, salamat kuya. Sabi niya, pagdating daw sa dulo, sa may bandang taas. No, kuya? Ayun. Yan, tinatagalog natin yung waray kasi ibang viewers natin. At uh, hindi po maintindihan yung salita natin, no? At uh, hindi po natin alam ngayon kasi first time natin mag-vlog dito sa Samar. Eh, malamang po yung uh, conversation natin ay uh, mga salitang waray, pero pipilitin po natin na maintindihan ng mga viewers natin. Okay, Shoutout po sa lahat ng mga nagmamahal sa ating uh, munting channel. Thank you, thank you so much po sa ating uh, kapartners, family sponsors. Maraming salamat. Manay Terry Anderson, maraming salamat po. At uh, Ma'am Hawaii, thank you so much po sa pagmamahal. Miss Elma Valderrama, thank you, thank you so much. Ate Dory, maraming salamat Ate Dory sa pagmamahal. At lahat po ng team na pupunta sa ating mga upload, maraming maraming salamat. Yan ito. Ayan. Dito na po yata kami. Hello po, kuya. Ano si nanay? Oh, ito pala si nanay po, mga kalingap po. Hello po, ate. Magandang araw po. Ano si Nanay Clara? Ah, ito. Ito pala si Nanay Clara. Oo. Salamat po, kuya. Hello, Nay. Good morning po.
Aga.
Ha?
May aga.
Maupay nga aga. Sabi niya, good morning. Si Nanay Clara. Ikaw? Ay, grabe. Maraming salamat. Nakarating tayo sa bahay po ni Nanay Clara. Oo. Ang kubo, ang kubo ni Nanay Clara.
Ko.
Pwede kita ma makwentuhan? Mag magkwentuhan? Pwede. Ah, ano. Ano ginagawa mo?
Ilatag sa tambi kay sa sasok kay iluloob din ako.
Ah, tinatagpian mo to.
Oo.
Kasi idudubli mo dito sa kubo mo.
Hindi, alisin ko ito tapos ito na ay ilulunod ko nito.
Ah, ah, alisin mo itong karton, ay, yung sako na yon.
Mga karton lang naman yan eh.
Ah, mga karton lang. O sige nanay, tulungan kita. Ano ba ito na lakas sa niyog? Ayan.
Dito, dito.
Oo po, oo ako. Okay. Nay?
May kape kami nga konti eh doon. Magkape?
Okay lang nanay, hum- ah, tapos na. <laughs> Yan. Sige nanay, upo lang muna tayo. Eh, ikaw na lang po ang umupo dahil okay, okay lang naman po ako.
Dito na lang ano.
Sige nanay. Good morning.
Okay.
Yan, grabe. Hinanap namin yung uh, bahay mo. Nagtanong-tanong kami hanggang sa nakarating kami dito. Kasi uh, uh, ikaw daw ay na-vlog ni Boy.
Tarap.
Ni Boy Tarap po. Maraming salamat. At uh, ito, napuntahan ka namin.
Salamat.
Si Nanay Clara ay ilang taon na po?
Ay, nineteen thirty-one ako nabuhay.
nineteen thirty-one?
Agosto dose.
Ang hirap mong bilangin.
Sa Agosto dose, twenty-three, oh, ninety-three na po. Oh.
ninety-three. Ay, grabe. Anong sekreto, nanay? Bakit uh, sa edad mo na ninety-three ay napakalakas mo pa?
Tapos, gulay lang, gulay. Hindi ako nagkakaon ng karne.
Gulay lang. Ayan. Karamihan gulay lang.
Hindi ako kumakain ng karne nga baboy, saka baka, bakti, hindi.
Mm. Hindi. Ayan. Si Nanay, Nanay Clara, ang, ang asawa mo po, han? Saan po?
Patay naman, no ninety, two thousand nineteen.
Hmm. Tapos yung mga anak mo, marami sila.
Wala rito. Hindi, pito lang sila.
Mm.
Ang isa, patay na.
Nasa, panay naman mahirap eh.
Ah, halos wala rin kakayahan.
Kasi wala po akong pinag-aralan eh.
Mm, mm-mm.
Grade three lang po ako.
Pareho lang tayo, nanay. Grade three.
Hindi nga, nga, hindi nga ako nakatapos ng grade three.
Oh, ako naman, nag, na, nakagraduation naman ako ng grade three. <laughs> Oo.
Ako wala makagraduate dahil nanay ko, ma, ma, maki, makipera siya.
Oo. Mm.
Sigal-sugal, sigal-sugal. Ako hindi pinag-aaral. Pag-aaral ko, pagpunta ko sa eskwela, puntahan ako doon, paluin, paluin.
Mm.
Kaya hindi ako nakatapos.
Yan. By the way, Nanay Clara, may dala kaming kunting ayuda sa'yo. Ito, oh, mayroon tong limang kilong bigas at saka mga grocery, may kape, may mga, may mga dilata.
Ano naman? Ang igaganti ko yun, ano man.
Wala ka pong dapat iganti. Ito po ay alay namin sa iyo. Bigay po ito ni Mags Basierto. Maraming salamat sa iyo, Mags Basierto, kapatid ni Manay Tere Anderson. Thank you, thank you so much. Mabait si Mags Basierto, ano? Kasi bago kami umalis, uh, pinagbalot kami ng limang kilong bigas at saka konting groceries.
Sino po?
Maraming salamat po. Si Mags Basierto. Kapatid po ni uh, Manay Tere Anderson. Thank you, thank you so much po, no? Uh, pagpasensya mo na ang dala namin ito.
Parinti ng tatay pang basyarto ha.
Oo. Tapos ito, nanay, ito galing sa akin naman.
Kamag-anak.
Bigyan kita ng uh, kunting panggastos mo para kahit paano meron ka pambili ng ulam.
Bu- bumalik ang ano.
Oo, bigyan kita ng ano. Alin, nanay, oo.
Bumalik
Oo.
Sana makabalik kayo ng ano, mag, mahinog yung pinya ko.
Mm.
Marami akong pinya. Ako lang nagdadalos niyan. Ako nagtatanom.
Ay, ikaw lang na. Ikaw lang nagdadamo.
Pati kakao.
Mm-mm. Nanay, ito nga pinagkaloob ko po sa iyo ay galing po sa ating mga butihing viewers, yung mga hindi po nag-skip ng ads. Thank you, thank you so much. Ito kahit pa paano nakapag-abot tayo ng pagmamahal.
Salamat. Salamat sin madamo. Salamat sa iyo, madamo.
Mm-mm. Maraming salamat daw, sabi niya Nanay Clara. Yan. Si Nanay Clara ay uh, nag-iisa ka lang dito, Nanay?
Oh.
Nag-iisa ka lang dito sa kubo na ito?
May kasama akong bata, pero medyo sila.
May depression?
May diferensya.
Nasaan po siya?
Nandoon sa ano, bundok na nanununog din mga tinambak ko nga langkoy.
Ah, nakakatulong din siya.
Ina, inatas, inatasan ko magsunog ng mga langkoy.
Punta natin. Kumustahin natin.
Hmm.
Tara.
Hindi, hindi ba utusan, hindi marunong magbilang.
Hmm.
Utusan mo, totoo, pero parang sugad siya.
Ah.
Ang sukli, ang pera maibigay mo sa kanya, pagbalik, kulang na kulang ang sukli.
Oo. Ano yan? Apo mo po yan.
Anak ko, ika lima,
Ay, lima. E di, may edad na rin po siya. Mga ilang taon na po siya ngayon?
kwarenta siguro.
forty. Pero kahit papano, at uh, nakakaano naman, natut na nauutusan mo naman.
Oo, siya nag-iigib, siya nagkukakahoy, siya nagsasaing.
Nakakatulong. Mm.
Siya tanan.
Mabait, mabait.
Ako naman doon sa dalusan, nagtatanim ng balangoy, ng saging.
May garden ka, nanay?
Oh, tingnan niyo yung kamay ko.
Hmm? Oh, tingnan natin. Nasaan banda?
Di ka na nakaupo.
Hindi, na okay na ako.
Salamat.
Salamat.
Salamat. Si Madamo, ako si Clara Pornias, Gubrin Pornias.
Mm.
Gubrin ang nickname ko kuan ko, tapos Pornias ang asawa ko.
Oo, ninety-three years old na nakatira dito sa may uh, gilid ng bundok, ano?
Oh. Ayun, opo. Opo.
Mm-mm. Ano yung saing, ito yung saingan mo dito.
Ito naman, dito, ka, dito ako nagsasaing.
Mm-mm. Pwede makapasok, makatingnan sa loob mo?
O, sige po.
Ah, ay, papasukin tayo ni nanay sa sa loob ng kanyang tahanan.
Sige po. Walang ga, wala kaming gamit.
Wala kayo gamit.
Wala.
Oh, ito. Ito mga sanig. Dito, dito naruruba, nanay?
Ito, hinuklab ko doon.
Oo.
Tapos, intapuan ko.
Hmm. Ito ang tulugan niya. Kwarto ng ano, binata mo.
Ito, oo. Tapos, yun, yung ventilador na yan, nakuha niya sa basurahan.
Oh. Ayan.
Inayos niya.
Aba, marunong.
Umandar din.
Marunong siya.
O siya lang nag-ano.
Ito, ito naman ang kwarto mo.
Ito ang kwarto ko.
Oh, may duyan pa siya.
Hmm. Nagpapahinga ako kung gabi kasi masakit ang likod ko.
Oo. Ito yung kwarto ni nanay.
Salamat ng marami po sa inyo, ha.
Nanay?
Salamat ng marami.
Sana loobin na makabalik ako sa iyo, ha?
Iyo. Pag nagbalik kayo, may hahandog man ako sa iyo nga ano, mga pinya.
Thank you so much, Nanay Clara.
Hindi ko ito ibibenta. Ibibigay ko talaga sa Buhay Sarap.
Uh, salamat, salamat, Nanay Clara, ha? Yan, sana po kahit papaano yung mga, mga gininto ang puso, bigyan natin ng pagmamahal si Nanay Clara nang mabalikan ko siya dito. No? Nandito tayo sa Northern Samar para maglingap sa mga katulad na sitwasyon ni Nanay Clara.
Salamat.
Nasaan yung mga pinyan mo? Pakulaw na.
Ayun, oh, dalusan pa nga eh.
O, tara, tara.
Kasi uran na uran, wala, hindi ako nakapagdalos.
Kaya mo pa nga to?
Pero kaya ko yan.
Kaya mo pa?
Oo.
O, sige daw.
four thousand yan ang tinanim kong pinya.
Ang dami. Saan galing yung binhi niya?
Doon, doon sa MacArthur, binili ko pa yun isang sako.
Oo.
Tanom ko, tapos nagdami. Kinukuhaan ko na lang.
Oo. Sige daw, ipasyal mo ako sa hacienda mo.
Kasi masakit ko ito.
Masakit na. O, sige. Ako na lang magtitingin doon ha. Dito ka na lang ha.
Oo po, salamat po.
Okay lang. Okay. Yan mga kalingap, eh, punta raw tayo doon sa ano ni Nanay Clara.
Maraming maraming salamat. Hindi man, hindi man alam dito napunta.
Pinyahan. Siya si Nanay Clara, tingnan ko ha, yung ano mo ha, yung hacienda mo.
Opo.
Ang asin, ang imo hacienda. Ano imo hacienda, pakula, pa, patingnan, patingin ako ha.
Hindi mali niya ako tuna kay.
<laughs>
Inalagaan ko lang, nakitanong lang ako.
Nagtanim ka lang ng pinya.
Opo.
Oo. Kaya ba ba? Oh, kaya mo? Hindi, dito lang, dito lang. Samahan mo ako, baka, baka pagalitan tayo.
Sino nagawa nito?
Ako po.
Ikaw nagawa nitong hawakan. Mm-hmm.
Iyala.
Mm-hmm. Siya na nag nagawa.
Madulas noon eh.
Oo.
Ayun
Ito yung mga pinyahan mo.
Ito, hanggang doon.
Hanggang. Ang lawak po mga kalingap. Ayun po. Sa kanya, kay Nanay Clara.
Hanggang doon sa doon. Doon sa dulo.
Ano to nanay? Pagkain na, no, na may lalagyan mo ng abono.
Hindi, hindi ko pa linagay. Ah, walang abono eh. May binigay ang gobyerno nga. Hindi pa ako naglagay.
Abono.
Oo. Oo. Isang sako yun.
Ah, tapos, dapat ilagay mo na kaya namumulaklak na.
Hindi pa ako nag-abono.
Mm-hmm. Ayun.
Ayun. Hanggang doon sa loob. Ah, hanggang doon sa baba. Yung pinya na yan.
Sa'yo pa rin yun.
Oo.
Ang lawak po na pinyahan dito mga kalingap. Sige nanay, at uh, hindi na po ako magtatagal, no?
Opo.
At uh, may pupuntahan pa kami sa kabilang barangay.
Hindi ba? Magkape muna kayo.
Ha?
Magkape.
Huwag no. Pupunta pa kami sa kabilang barangay at meron pa akong uh, bibisitahin doon at hahanapin.
Opo.
Maraming salamat. Siya po si Nanay Clara, ninety-three years old. Nakaka-proud. Kasi sa edad niya, ninety-three years old, nakapagtanim siya ng four thousand pieces na pinya. Eh, tama?
Pa, tapos mga nyog.
Mga nyog. Grabe.
Oo. Eh, inalagaan ko lang ito.
Ang uh, mm, napakasarap po magtanim kasi at uh, ang pagtatanim po, tuloy-tuloy po yun yung pag-receive po, yung pagbunga.
Oo.
Mawala man po si Nanay Clara, nandyan po yung kanyang itinanim, patuloy po na mamumunga yan. Tama?
Opo.
Ayun. Maraming salamat. Inspired po kay Kuya Val.
Oo.
Kaya ito, patuloy tayo naghahanap ng karapat-dapat na tulungan. Yung deserve po na talagang uh, pasado po sa criteria ng Kalingap. Maraming maraming salamat. Kuya Val Santos Matubang, suportahan mo natin.
Opo.
Kalingap Rab at Ate Edna Vlog, suportahan po natin.
Opo. Salamat.
Kasama na po yung mga Kalingap partners na kanya pong binuo. Siyempre, Alex Librada, Niten Cute Vlog, and Joey the Great, and Kuya Regan Vlogs, suportahan din po natin. Pasalamatan ko lang po yung ating kapartners, family sponsors na sa screen ang kanilang mga pangalan.
Maraming
At yung mga nag-uumpisang vlogger, nasa screen din po yung kanilang pangalan sa ating outro. Pabisita po ng bawat isa. Ang ating The Great Peruvian supporters, thank you, thank you, thank you so much po sa pagmamahal.
salamat. Alin po.
Mags Basierto, salamat. Manitiri Anderson, thank you, thank you so much. Mag-ingat po tayo palagi.
Salamat po.
Hanggang sunod na ating vlog, abang pumuli sa mga vlog po natin dito sa Northern Samar. Bye-bye po and God bless. Ingat po tayo palagi. May bunga na lansunis.
Nagbubukal pa lang.
Nagbumulaklak daw. Tsaka rambutan.
Yung mga Hunyo.
Ay, nanay, favorite ko yung rambutan. Mm-mm.
Rambutan, oo, nagbubukad na.
Masarap yung rambutan na yun. Mm-mm. Ibig sabihin, nanay, uh, ilang taon ka nandito?
fifty-six years old.
Tapos, ngayon, ninety-three ka na.
fifty-six anyos na ako. Opo.
Di sa makatuwid, forty-three years, tama?
Kay, kay nag-asawa ako, twenty-eight ang edad ko.
Kuya? forty-three years. Ah, okay. Hindi, ang tagal mo na pala talaga dito, nanay.
Matagal na po.
Mm-mm.
Yan, shout out po sa nakakita kay Nanay si Boy.
Sarap.
Boy Tarap. Maraming salamat.
Uy, sarap. Salamat.
Mm-hmm. Yan. Bye-bye po mga kalingap. Ito po ay uh,
Pag malabal, pag malabalik kayo, hihintayin ko kayo doon sa ano, doon sa crossing.
saan?
Pag may, may mga bunga ako, kaya ano,
Sa Pantalan. Mm.
Salamat.
Thank you, thank you po nanay.
baka ganti naman sa pagal nyo.
Ayun, salamat. Mag-ingat ka dito nanay ha.
Pagalan. Opo.
Thank you so much po. Bye-bye. Love you all.
Bye-bye. Salamat.
Ano, ano nay?
Kikis lang ako.
Ah, kikis daw siya. Wow! Ang sarap ng... Payakap naman ako.
Mm.
Payakap ako.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams.